Pasagdi na lang, paabuta na lang, girl, para kanimo. Kaya sa magsipa o pasagdi na lang. Yeah!
So magre-review tayo ng platinum na player mga idol na binili natin doon sa Shopee. So ngayon titingnan natin, kikilatisin natin mga busing kung maganda ba yung platinum na binili natin. So ano pa hinihintay natin? Tara, let's review it. So what's up mga idol? Ngayong araw ay magre-review tayo nitong binili natin platinum sa Shopee. So ito nga pala yung kanyang mga accessories, yung inclusion niya sa kanyang package. Isang microphone na KS3000 at songbook mga idol. Ayan, nalagay na natin yung kanyang mga song list dyan. Ayan, so makapal yung kanyang ano, makapal yung cover. Ayan, so dito. Ito yung microphone na kasama niya. So syempre meron na siyang audio video na wire, microphone wire at itong kanilang dynamic microphone na yan, KS3000 yung model. Ayan, no. So ngayon dito naman tayo sa kanyang box mga idol. So Reyna 4 yung napili nating bilhin mga idol, no? Hindi ko ito sponsor. Ayan, so KS Platinum Reyna 4. Bakit Platinum Reyna 4 mga idol? So explain ko sa inyo mamaya bakit Reyna 4 yung binili natin. So ngayon bubuksan natin ito. Ayan. Siyempre meron din siyang remote. Ayan, remote, warranty card, at yung kanyang manual. So mamaya natin yan titingnan. Ngayon dito naman sa kanyang player. Ayan. Ito yung kanyang pinaka-player mga idol. So ayan, kabalot siya. Ayan mga idol. So ito na yung Reyna 4. Ayan. So ayan siya. Ayan, yung kanyang likod. Ayan. So malaki siya mga idol, no? At medyo magaan. So ito na yung mga idol, no? Dito tayo sa kanyang features, Platinum. So ito na siya, no? Pwede siyang i-link. Meron siyang application, link up, control browse, reserve, and view karaoke lyrics on mobile phone. So pwede siya i-connect sa ating mga Android phone, mga idol. So ito din yung kanyang, meron siyang QR code dyan. So to get a link. So get a link mga idol, no? Search, scan nyo lang itong kanyang QR code at mapupunta na kayo sa kanyang application. So install nyo lang mga idol. Tapos ayan, ito na yung kanyang application. Tapos piliin nyo yung version na inyong binili. So ito ay Reyna 4. So Reyna 4 yung ating ilalagay dito sa kanyang model. At syempre yung country is naka Philippines. So isa sa mga nagustuhan natin dito, bakit Platinum Reyna 4 yung pinili natin mga idol. Ang nagustuhan ko kasi dito mga idol, dito sa kanyang button microphone input.
Ito yung isa sa mga nagustuhan ko sa Platinum Reyna 4 na to mga idol, no? Dahil meron siyang separate na control para sa kanyang microphone mga idol. Ayan. So echo, treble at bass. So pwede mong kontrolin yung tinis ng iyong boses at yung baho o yung bass ng iyong boses mga idol. So pwede siya timplahin dyan. At itong kanyang mic volume. At syempre, yung isa din sa nagustuhan ko dito is itong kanyang power switch, no? So hindi mo na kailangang i-remote pa para lang ma-open itong kanyang player. So isa, bakit ito yung napili ko, hindi yung meron kasi silang mga latest na player, yung naka SD card na siya. SD card. So bakit ito yung napili natin, yung may tape, ayan, CD. Ayan, dahil dito kasi mga idol, napili ko ito dahil mas siguro para sa akin mas matagal itong masira, no? Dahil naka CD yung kanyang source ng kanyang mga kanta, hindi naka USB, hindi naka memory card. So ito yung napili natin, no? At dito rin dito sa kanyang features nito mga bossing, ayan. Ang ganda ng quality ng sounds, no, na itong Reyna 4. Nagkakahalaga ito na sa 4,000 plus, no. So kung gusto niyo ng quality na player, ito na lang kayo, dito na lang kayo sa medyo mahal, no. So meron siyang boost mga idol, ayan, boost. Nagpapaganda yan ng kanyang music doon sa ating amplifier. Ayan, maganda to, no. Reserve, cancel, record, open. Ayan, so number 4. Ito yung kanilang legitimacy mga idol, no. Ayan, yung number 4 nila is baliktad. So meron siyang dalawang input microphone. Dito tayo sa kanyang likod mga idol. Tingnan natin yung kanyang likod. Ayan, so sa likod niya naman mga idol, meron tayong makikita ang mga input dito, yung output. So score, coins, ayan, video, and audio. Audio video itong puti at saka pula. Meron din siyang USB, HDMI, remote, IR input. So kung gusto niyo magdagdag ng remote mga idol, no? Dito. At meron na din siyang supply na 5 volts output, no? Kung gusto niyo para sa remote ng inyong, para sa remote or yung pindutan ng pag-select ng mga kanta. So dito yung supply, meron siyang supply ng 5 volts. So R-50 Reyna 4 model niya. So ngayon mga idol, meron din siyang QR code dito, proof of authenticity. Ayan, meron siyang proof of authenticity mga idol, no? So legit tong store dahil dito sa kanilang official store natin ito binili. So ngayon mga idol, ay hindi natin pagtatagalin pa, no? Magsa-sound check tayo nito. Testing natin tong Platinum na nabili natin. So sound check tayo dito. Yung gagamitin natin yung SAM ng Sharp, SAM player, SAM karaoke ng Sharp, no? So testing natin siya dito mga idol. So let's go. Thank you. Ayan nga pala mga idol, no, baka malimutan natin. So ito yung titingnan natin kung anong volume ng ating. So ito yung latest na volume ng Reyna 4 mga idol, nasa 103. Volume 103 na ang kanilang latest. So ito yung kanilang latest, no? So ayan na, close na natin siya mga idol. Latest. Ayan, ayan. Thank you mga idol.
So ito yung gagamitin natin mga idol sa na maging speaker natin at amplifier para sa ating Platinum, no? Ayan. So i-connect natin yung ating Platinum dito mga idol. So ang gagamitin natin dito yung kanyang auxiliary lang at yung kanyang amplifier. So yung MIDI board nito hindi na natin gagamitin. So meron siya dito sa likod niya mga bossing, no? Ayan, sa kanyang auxiliary, dito tayo magko-connect ng output ng ating player, no? Dito sa pula at saka sa puti. So ito yung gagamitin natin. So bali, i-demo ko na lang, no, kung paano ito i-connect sa mga baguhan. So itong puti, syempre sa puti at yung sa pula. Ayan, so naka-on na yan. Tapos ayan, dito sa hindi nyo nakikita, meron siyang audio at karaoke. Meron kasi itong built-in na, ito kasi yung ano na to, SAM na to, na Sharp. Meron siyang built-in na MIDI board. So meron siyang mga kanta na, pero hindi siya marami, no. So meron siyang karaoke mode at audio mode. So kapag nakataas na karaoke mode siya at kapag nakababa is naka-audio mode lang siya. So yun lang. So ngayon, saksak natin tong kanyang pinaka, ayan, tong speaker na to. So ngayon dito naman tayo sa player. Itong wire na to, auxiliary. Ayan, so check natin, no. Ayan, tumutunog siya. So ayan, no. Naka-on na yan yung ating ano. So dito, sa likod ng ating player, meron din siyang pula at saka puti. So diyan natin lalagay ang pula at saka puti. So itong dilaw, tatanggalin natin itong dilaw, lalagay natin sa TV. So tatanggalin na natin itong dilaw. So yung dilaw, ito yung dilaw, ayan, papunta sa TV, lalagay na. So lalagay natin dito sa dilaw. Ayan. So ayan, ngayon saksak natin itong ating player natin. Ayan, so saksak natin itong ating player. Saksak natin si player. Ayan, nakasaksak natin player. So on natin yung ating TV. So ayan, nag-on na yung ating TV, tapos on din natin itong ating player. Ayan, so nag-open na siya. Open na yung ating player. So naka-on na siya. So ayan, natin ng, ayan, tumunog na.
Platinum.
Ayan, so select na natin sa AV para makita natin yung video. Ayan, so select tayo ng kanta. Subukan natin mga idol.
2, 5, 6,
Ayan. So 0.
0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 4, 7, 7.
Ayan. So try natin yan. Play natin. Tingnan natin yung quality ng kanyang tunog, mga bossing. Ayan. Ito yung speaker na gamit natin. Ayan.
Hinaan natin. So ngayon mga idol, try natin ito pindutin yung boost. Tingnan nyo. Ayan, naka-on yung boost. Boost off. Ngayon lalagyan natin ng microphone mga idol. Stop na. Lagyan natin ng microphone. Siyempre yung kanyang microphone. Ito din. Ayan, nalagay natin microphone. Check, sound check. Kapag walang na-select na kanta mga bossing ay hindi siya
7, 2,
tumutunog. Try natin to. Check key. Test. Naka-off pala yung ating microphone. Ayan. Oops, sobrang lakas. Check key. Hello test. Ayan. Check key. Hello testing. Check key. Ayan mga idol. So, pause natin ha. Tingnan natin kung tutunog. Check key. Check key. So, hindi tumutunog yung ating microphone kapag naka-pause. Check key. So, play natin. Check key. Test. Ayan. Check. So, ngayon ay adjust natin yung kanyang treble. Check key. Bawasan natin. Check key. Ayan. Test. Check key. Ngayon, lalagyan natin ng treble. Check key. Ayan, sobrang tinis. So, dapat sakto lang. Ayan. Check key. So, dito naman sa kanyang bass. Kunan natin ng bass. Check key. Hello, test. Check key. Check key. Ngayon, lalagyan natin ng bass. Check key. Hello, test. Check key. Hello, test. Hey. Ayan, napakaganda yung mga idol, no? So, volume natin. Select tayo ng kanta na memorize natin. 2, 7.
2, 7, 9, 6, 5.
Pasag din na lang. Check key, hello, test. Ayan. Check. Hello, hey, check hey. Testing, hey. Hello. Hello, check hey. Hello, test. Ang mga babae sa kalibutan, di mo napilian sa sakit. Di gyud ko nimo imong tunay sa binta. Karon ikaw magsige na lang og laag. Sige ko na Una kong galabay, nangitag tagay, nangitag lingaw, aron dili masulang imulog langaw.
Lang. Ayaw na siya handuma, pasagdi na lang, paabutan na lang ang girl para kanimo. Ayaw na siya isipa o pasagdi na lang. Pila na kasimana nga wa mo makita ang babae nga kanunay mo ikadula. Mga katawa mo, dunay dakong problema. Klaro na kaayo sa imuhang mata. Wala na sa mo na lang ang mga istorya. Istorya sa barkada sila nimo na. Pabalay ang nagani karong musunod simana. Dili ka ba kahatag bisag flowers kaniya? Paminaw na lang og kini nga akong awit. Awit na lang og sa relasyon ni paninay. Hinaot makakuha aning leksyon. Dili kalag sa
Ano this? So take a look at me now. This is just an empty space, and there's nothing left here to remind me, just the memory of your face. Me now.
me. Just the memories of your face. Take a look at me now. And there's just an empty space. To wait for you is all I can do.
Ayan, napakaganda mga idol.
Take a look at me now.
Really good. Nice, nice. Magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Nako sa'yo, ipaglalaban ko.
Ako sa ganda mo.
Yeah!
Dahil atang lumapit ako sa'yo,
Ko sa'yo, yeah!
kinakausap na lang
Ang litrato mo,
na sana tanggapin ang
pag-ibig ko. It's time to go home now. If I've got an aching head, I give it eternity. You were wonderful tonight. Yeah, man.